Direktiba ni PBBM na irepaso ang minimum wage, inaasahang magpapataas sa sahod ng mga Pilipino. Malaki ang posibilidad na magkaroon ng panibagong salary increase ang mga manggagawang Pilipino. Ito ang inihayag ni Senate Committee on Labor Chairperson Senator Jinggoy Estrada, kasunod ng panawagan ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. na repasuhin o i-review ang minimum wage sa lahat ng rehiyon sa bansa. Ano nga ba ang inaasahang epekto ng direktiba ni Pangulong Marcos tungkol sa pagrepaso sa minimum wage ng bawat rehiyon? Alamin natin. Ayon kay Senator Estrada, suportado niya ang proactive approach ng administrasyon sa pagtitiyak ng patas na kompensasyon para sa mga manggagawang Pilipino sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Nilinaw rin ng senador na hindi magiging balakid ang pagrepaso sa minimum wage sakaling maging ganap na batas ang naunang isinusulong na 100 peso daily minimum wage increase. Anya, kung mapagdedesisyonan ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board na maglabas ng panibagong wage order, magiging malaking kaluwagan ito para sa mga kababayan nating pilit na pinagkakasya ang kanilang kita sa lumalaking gastusin ng kanilang pamilya. Para kay Pangulong Marcos, itinayo ang Pilipinas sa pamamagitan ng pawis at pagsisikap ng mga manggagawang Pilipino. Kaya nararapat lamang anya na patuloy silang alagaan ng pamahalaan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa direktiba ni Pangulong Marcos na irepaso ang minimum wage ng bawat rehiyon sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.